So okay, happy Sunday sa inyo lahat, no? Meron lang akong konting ituturo sa inyo kung paano nagpa-parallel, ano bang procedure ng pagpa-parallel ng dalawang battery, no? Parehong battery chemistry, lithium iron phosphate, LFP4, no? Marami nagkakamali dyan. Iba sinasabi lithium ion. Ito po ay lithium iron phosphate. Iron po, bakal. So iba naman yung ion, no? LFP4. So ang gagawin nyo, no? Kailangan bago nyo sa iparallel, kailangan equal ang voltahe nila, no? Palamigin nyo muna, equal ang voltahe. Pag equal na, saka nyo iparallel. Okay naman yan. Kahit 50 o 30, huwag lang masyadong malayo, no? Na ito 30, na mo naman na ito 200, huwag naman masyado. May close lang, no? Ganun ang pagpaparallel. So naka-monitor yan, ano? Itong battery monitoring ko. Itong negative, ito nilagay ko rito magkabila. So ganito. So yung aking inverter, yung negative ng inverter ko, yung positive doon naman nakalagay sa kabila. So opposite side, hindi sa isang side lang. So opposite. So ito namang supply, actually dalawa kasi yung charge controller natin. Ikinumbine ko yung 200 watts, 100 watts sa panel ko doon. Bali kinuha ko nga ngayon to, no? Yung battery out dito ngayon from charge controller, pinatakbo ko dyan, no? Ayan. Dito meron ako ritong bus bar. Positive. Ito namang isa, negative, andon. So ito namang isa, na charge controller natin, no? Yung out ng battery, pinatakbo dito sa positive, sa positive, kinumbine natin. Negative, negative, then in-out ko naman. Ito yung out. Papunta naman doon sa ating battery. Itong battery natin, isang side, opposite naman dito. Yung kabila naman noon, positive side, yun naman nasa inverter. I-share ko yung diagram dyan kung paano ko to ginawa, no? Pasensya na, medyo on trial kasi to. So far, wala naman siyang umiinit. Tinetesting ko. So, papalitan ko yan ng mga tamang terminal lugs. So, ayusin ko yan sa susunod para hindi naman mukhang basang-al na spaghetti yan. No? Ito naman negative. Ito naman sa kabila, negative. So, kailangan opposite, no? So, ganun. Dapat i-share ko yung diagram dyan, ha? Tingnan nyo na lang. Pwede nyong kopyahin. So, ito, may battery monitoring tayo para dito sa isang buong battery na to. So, pag chinek natin yan, no? Tingnan natin yung ating Wattmeter. Okay. Tingnan natin yung reading. 13.42. So, yung isang battery, ano, tinesting natin, yung Gentai na 50, 13.42. So, sa kabila, yung CST natin na 30 amp. So, 13.42. Balik. So, 13.42. So, pantay, ano? Ngayon, pag chinek naman natin ito, the other way around, no? Magkabila, parallel dito sa kabila. Ayan. So, 13.42. Yung tester natin, yung positive na ando sa 30 ampere, yung negative na andito sa 50 ampere na battery, 13.42. So, balanse-balanse dapat yan. Kabila. So, ganun din pa rin, no? 13.42, 43. So, parehas pa rin. Kasi ngayon, still nagcha-charge tayo. So, yun. Negative nito. Kabila. So, yun ang nagpa-parallel, ano? Kailangan balance. So, pag ano naman, parallel, wala naman problema, no? Basta same battery chemistry, na wag masyadong malayo. Medyo risky nga lang to, no? Pero, okay to, gumagana to. Kasi ang principle naman ng mga parallel na battery, so para ka lang nagpupuno ng dalawang tangke ng tubig, isang malaki, isang maliit, lalagyan mo ng tubo. So, lalagyan ko ng drawing para malaman nyo kung ano ang laman ng isa, kung magkasintaas naman yan, yung cylinder mo, magkasintaas, isa payat, isa medyo mataba. So, pag nilagyan mo ng tubig yan, nag-i-equal, no? Nag-i-equal yan, walang iniwan sa hose level. Aabot at aabot, magpapantay yung level ng tubig. So, ganun lang. In-update natin ang ating system. Later on, medyo marumi na rin to. Kailangan na maglinis. So, yun lang guys. Alagaan nyo na yung mga gamit yan, set up nyo, cleaning, almost inverter, every 3 to 6 months, linisan nyo yung loob, alikabok. Ganun din yung mga inverter nyo, yung mga circuit breaker box nyo, tingnan nyo, baka mamaya may mga langgam na yan. Linisan nyo, always check, inspect, no? Ito naman, eh, siguro 1 year. Saka nyo lang ano, kasi sealed naman yan, ano? Okay, ganun lang. Sana may natutunan kayo na kahit konting aral. So ito naman aking DIY lamp, no? Nakasaksak lang naman yan dyan. No?
Naka-USB lang. Para hindi na mahirapan yung buhay natin. Yan. Yan na, USB lang. 12 volts bulb. Meron kang converter. Ito kasi pang wifi. 5 to 12 volts. Boost converter na to. Meron sa loob. Yan. Andun na, nilagyan ko lang ng switch. Ganun na, kung may power bank ka. Simple. No? Manang baterya malaki kasi i-charge mo rin naman yan. Yung mga basic na dapat ka na mahirapan. So, yun lang sa ngayon. Thank you for watching.